Hello guys! For today's vlog ay magpiprito ako guys ng drumstick ng chicken. Ito ang pinakagusto ko guys sa chicken, yung ano, yung drumstick, yung legs. Kasi yung legs guys ay mas masarap siya kaysa sa breast. Kasi yung breast is very very dry. So let's go and cook! So ito na guys, bali minarinate ko siya sa garlic, black pepper, salt, at saka ng uh, eggs. Ayan. Tapos guys, nilagyan ko na rin siya ng uh, flour. Yung sa flour ko ganun din guys, black pepper, salt, and yung cornstarch para pampadagdag sa pagka-crispy ng ating drumstick guys. So ayan. Piprito na natin siya guys pagkatapos natin makoting yung ating chicken. Ayan guys. Mas masarap to guys kaysa yung nabibili mo dyan sa McDo or kaya Jollibee. O diba? Sariling fried chicken ang iyong uulamin. O diba guys? So ayan, pagkatapos na natin na dip sa ating flour, ipiprito na natin guys. Ayan. Dapat yung fire nyo guys is nasa medium, nasa medium lang siya, huwag masyadong malakas para hindi masunog yung chicken natin at maluto yung loob niya. Ayan guys. Antayin lang natin mag brown brown tapos balikta-balikta rin natin. Kailangan lagi tayong nakatingin sa ating chicken at baka masunog guys. Tinatakpan ko siya guys para ano, para maluto talaga yung sa loob niya. Minsan kasi nalu- parang luto na yung sa ano, sa labas niya pero sa loob hindi pa masyadong luto. Ayan. Malapit na maluto guys yung ating drumstick. Kasi yung mga alaga ko, kung, ay nako, pag ganito ang kakainin guys, ang uulamin, ayan kakain sila ng chicken. Pero pag yung mga adobo, ganyan, hindi nila gusto yun guys. Gusto talaga ng mga ganito. Mahilig din silang mag-McDo. Ayan. Walang Jollibee dito eh. Meron yata pero hindi ko alam kung saang part ng Malaysia may Jollibee. So ayan, nag brown brown na siya guys. Ayan, naglagay ako ng konting tubig. Alam nyo ba guys kung bakit ko nilagyan ng konting tubig? Ay pampadagdag sa pagka-crispy niya guys. At saka sa loob niya is kailangang tender sa loob niya at juicy. So ito na guys, luto na yung ating chicken. Hope you enjoy watching guys. Please do subscribe, like, and share. And click na rin guys ang notification bell para like and updated sa mga video ko pang i-upload. So ayan guys, titikman na natin siya.
So, ayan, diba? Napaka-crispy-crispy niya guys. Tapos, ang lambot niya. Ang sarap piritin guys. O, diba? Yummy, yummy. So, hanggang dyan na lang guys. Sana hindi kayo magsasawa sa pagsusupport sa aking mga video. At, yun lang guys. Thank you.